Ano mga kalingap, magandang araw po sa inyong lahat. So ngayon po mga kalingap, ito po yung sinasabi ko ano na ang nakatira po dito ay kuan po, isang lalaki po, dalawang asawa niya dito po sa bahay na ito. At yan nga po ano, sa ngayon po wala dito yung kanyang, wala po dito yung mag-asawa at saka yung kuan nasa bundok pa daw po. At maya-maya daw po ay uuwi nga dito. At so nandito po yung ang kanyang anak at sabi niya po pwede naman natin siyang tanungin. Tanungin lang po natin mga kalingap. Kaunting katanungan lang po ano. Ayan po mga kalingap, nandito na po tayo sa loob ng kanyang bahay. Sir, anong pangalan niyo?
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marios.
Marios Vlog, yan, supportahan natin.
Marios Vlog, thank you very much. Mga kalingap, mga kapobre, lahat.
Nyo?
Marlon po.
Ah, ikaw yung Marlon. Ilang taon ka na?
20 po.
20 ka na.
21 po sa May 40.
Ayun na, kasi may balita, nasaan yung ama mo?
Nasa bundok po siya ngayon. Nagkuha po ng panghaligi.
Panghaligi?
Oh.
Ano, sa saan naman gagamitin yung haligi?
May bumibili po sa kanya. 150 po ang isa.
Ah, ayun, ang hanap buhay niya, maghanap ng kahoy para ibenta.
Opo, nagbibenta po siya.
Ano yung pangalan mo?
Marlon po.
Ayun, Marlon. <clears throat> Ayan po si Marlon. Yung ama mo sino? Ano pang?
Si Freddy po.
Si Freddy.
Opo.
Yung ama mo ay dalawa yung asawa?
Opo.
Dalawang asawa. At dito nakatira magkasama dito?
Opo, dito po sila nakatira.
Dito rin nakatira yung...
Yung isa po, minsan lang po nauwi at nagtatrabaho man po. Yung isa lagi kasama po kasi ano, tinutulong-tulong niya rin po kasi Papa eh. Ano na po, may sumasakit na rin po yun ay sa katawan.
Ilan na edad ni Papa mo?
41.
Ay, bata pa.
Oh.
Bata pa pala ng 41. Yung asawa niyang dalawa, ilan na edad?
Ay, di ko po alam kung ilang taon na po yun.
Ano yun na sabay niyang pareha silang pinakasalan o may isa lang?
Hindi po kasal sila pareha.
Parehas hindi kasal.
Opo.
Pero nagsasama silang tatlo dito.
Opo.
Meron na silang anak.
Meron po, tag-isa po dun sa ano, parehas.
Sabay sila na sabay ng anak? Hindi naman.
Hindi man po, magkaiba. Ito po yung isa.
Ayun yung isa. Yan na
Anak po nung kasama.
ay yung nandito ngayon sa kasama niya sa bundok na nangunguha ng kahoy.
Oo. Oo.
Yan na meron pang maliit.
Yun po yung isang sanggol kanina.
Yung isang sanggol dito kanina. Yung isa may anak na rin.
Ano, yung sa, hindi po, tag-isa lang po silang anak.
Ilan ang anak ng isa? Tagdalawa sila?
Pero sa unang asawa po ata, meron din po.
Ay, ibig mo sabihin, ilan na ang asawa ng ama mo? Ilan yung naging babae niya?
Ni Papa po.
Oo.
Ano po, yung nanay po kasi namin nasa Bisaya.
Oo.
Doon na po nakapangasawa ng bago. Ano po kaming magkapatid, apat po.
Mm.
Tapos, may yung mama ko po, magkaasawa man ng iba.
Mm.
Nagkaanak po siya doon. Tapos ngayon, bago na naman. Kaya nasa Bisaya po siya ngayon.
Mm.
May anak na naman siya sa Bisaya isa.
So ilan na yung mga kapatid mo sa lahat?
Ano po kami? Anim po kita, yung kasama kay mama. Tapos ito pong ano, dalawa. Walo po.
Walo na kayo. Mm. Yung walo na yon, iisa lang yung ama.
Iba-iba po.
Mm.
May kapatid ko po sa ina, kapatid ko po sa ama.
Ay, oo. Mm. So, kumusta naman yung pamumuhay nila dito?
Ayos man po kasi nakakain pa man po sa ano, sa araw-araw.
Mm. Hindi naman kasi namumundok sila. Paano halimbawa wala na sila makuhang kahoy dahil araw-araw nila pinuputol yung panghaligi ano?
Oh.
Meron ba silang lupa doon para
Ano po, yun sa ano po, yan, naghahanap-hanap lang po. Hindi man po sarili ni Papa.
ayun nakikiputol lang siya ng kahoy.
Oo po.
Yun nga ang sabi ko, halimbawa mauubusan ng kahoy, siyempre mahirap din nun, wala na siyang hanap buhay.
Oo.
Wala siyang ibang hanap buhay, yun lang.
Wala po, yun lang po talaga.
Mm.
Minsan pag wala pang nag-order sa kanya, wala rin po.
So talagang kulang na kulang ano ka, kasi kahit na itong bahay niya ay mga sako na lang ang mga dingding ano.
Oo.
Ayan po mga kalingap. Kaya nga. Pero ang kuha naman ano, oh ito kahit itong division ninyo ka kuha na lang ano. Itong division kumot na lang to.
Oo, kumot na rin.
Kumot na lang.
Ayun.
Diyan po kami nahiga sa kabila, tapos si Papa dito.
Paano nagkokon dito yung, di ba dalawa asawa niya? Paano yung,
Ay, yung dalawa, yung ano po, doon po yung ano, yung dalawa niya pong asawa. Dito si Papa natutulog.
<laughs> ibig ko sabihin yung dalawa nandun sa kwarto.
Opo.
Tabi sila sa kwarto matulog.
Yung si Papa po.
Hindi, yung dalawang babae.
Opo, andito po sila sa ano, sa may ginawa ni Papang Papag.
Ayun. Tapos sa parehas na, halos parehas yung edad nung kuan noong yung bata.
Hindi po, ito po mag-aapat na po ito eh.
Dalawang maliit.
Yung isa po, maglilimang buwan pa lang.
Ayun. Akala ko sabay dalawang maliit.
Hindi oh.
Hindi man may
Ay kayo, saan kayo matutulog ikaw?
Diyan din.
ayun, sama-sama na kayo doon sa loob.
Opo.
Talagang mahirap din ang buhay ano dahil kahit na kuan. Buti naman yung asawa nung papa mo ay payag na sama-sama kayo diyan sa loob.
Opo.
Dahil lang din sa kahirapan ano.
Opo, no choice na rin po kasi andito na to eh.
Mm. So ikaw, galing kang Maynila, pumunta ka rin ng Maynila.
Opo. Nag-ano po ako dati, naglayas po ako kay Papa noon. Bata pa po ako noon. Tapos nagtrabaho po ako. Tapos nagtrabaho po ako sa bakery. Nagkasakit po ako doon.
Mm.
Nagsuka ako doon ng dugo. Tapos di yun. Sabi ni Papa, umuwi muna ako dito para matulungan ako. Dito po kami umuwi kay Papa.
Mm.
Nag-ano po akong gamot na nag-maintenance.
Si papa mo nagme-maintenance din.
Hindi man po. Kaya lang, ayaw niya po magpa-check up at natatakot malaman kung anong ano niya.
Sakit.
Opo.
Siya, ito yung anak niya.
Opo.
So kapatid, ilan pa yung kapatid mong maliit?
Eh, ano ito na lang po, tsaka yung lalaki.
Yung maliit na yon.
Opo. Opo.
Ilang buwan? Yung 5 buwan.
Maglilima pa lang.
Ayun. Mhm. Ganun na lang ano.
Opo.
So halimbawa, hindi namin makita si papa mo ano?
Yung may ano, may pangkabuhayan si Papa kasi po kahit po ako naaawa na rin kay Papa kasi siya simula pa po nung ano, maliliit pa po kami, ano, naghiwalay na sila ni Mama. Mag-isa na lang si Papang nagbubuhay sa amin. Sa totoo lang po ano, hindi po kami nakapag-aral gawa po nung paghiwalay nila. Ang natapos ko, grade 1 lang po ang natapos ko.
Ayun.
Kaya gusto ko po sana meron siya pangkabuhayan kahit yung pang sa kanya lang po.
Mahirap talaga ang buhay, ano?
Opo.
Lalo na sa'yo, hindi ka, iyon pala, hindi ka man lang nakapag-aral.
Oo.
So, lalo na mahirap maghanap ng trabaho yung gano'n na hindi nakapag-aral, ano?
Opo.
Lalo na sa Maynila.
Oo.
Minsan, makakarinig ka pa ng yung
Opo, pang ano sa...
pang ano, husgahan ka, kung ano-ano.
Opo.
So, halimbawa para sa'yo naman, ano naman yung gusto mong tulong para sa'yo?
Sa akin po, gumaling lang po ako, masaya na po ako para po makapagtrabaho na ulit ako para sa asawa ko.
May asawa ka na rin?
Meron na po.
Nasaan yung asawa mo?
Siya po ngayon yung ano sa akin, tulong. Andiyan po yung mataba po kanina.
Ayun ang mataba mong asawa.
Oh.
Pwede ko ba siyang makakausap konti?
Ewan ko.
Eh, so, ngayon pala Marlon, nakapag-asawa ka.
Opo.
Saan mo nakuha naman yung asawa mo?
Sa ano po, Maynila, sa Caloocan po.
Ngayon, isinama mo na papunta dito.
Opo.
Ibig mo sabihin, Marlon, dito sa bahay kubo na to, tatlong kayong mag-ama, tatlo yung babae dito.
Opo. Karamihan po kasi dito, ganyan po yung ano, yung trabaho. Agawan pa sila sa order, pag may order na kahoy.
Mm. Tapos ikaw, ano yung kuwan mo nga dito? Ano yung trabaho mo nga dito?
Hindi, bawal pa po ako ngayon magtrabaho kasi nga po may sakit pa po ako.
Ano yung pinakang sakit mo?
Nag-ano po ako sa ano, may TB po. Gawa po nung sa ano, trabaho ko sa bakery. Siguro po napasma, nagkatama yung baga ko.
Ayun, kaya pala alam mo, kapag pumunta ka kasi ng Maynila tapos wala kang pinag-aralan, ang takbo mo talaga sa ganun, ano, kaya mayroon pang mga panglalait dyan, lalo na alam na hindi ka nakapag-aral, ano, kaya mahirap lang din.
Opo. Opo.
Ikaw naman, ano naman yung pangarap mo sa pamilya mo?
Ako po, ano po, eh, may pangako naman po ako sa magulang ng asawa ko na bubuhayin ko po siya. Pero po, hindi ko po magagawa yung kung hanggang ngayon po may sakit pa rin po ako. Kaya yun lang po yung ano ko, ang gumaling ako, makapagtrabaho, para po makabawi naman po ako sa ginagawa sa akin ng asawa ko. Kasi simula pa po nung baguhan pa kami, magkakilala kami, may sakit na po ako, tapos siya po yung nag-aalaga sa akin, hanggang ngayon po hindi po ako iniiwan.
Mm. Ilan na edad mo ngayon?
20 po.
Yung asawa mo, ilan na edad?
18 po.
Ay, yung mga bata. Pero meron kayong anak na?
Wala pa po.
Ay, wala pa kayong anak.
Opo.
Mm. Anong trabaho naman yung asawa mo?
Pa-extra-extra po siya pag may nagtawag po sa kanya na maglaba po. Malaba po siya. Tapos yun po, binambibili niya ng gatas ko.
Ayun.
Kahit minsan nang makagatas, basta mabilhan niya ako.
Mm. Eh? Tining. So, ngayon, ano, Marlon, at wala akong maitutulong sa'yo, kundi yung maabot lang ng aking makakaya para meron ka naman baka makatulong to sa pambili mo ng pangangailangan din ninyo, ano?
Opo.
Kaya, at sana, Marlon, ano, sana makabalik pa rin ako dito at sana makamit ko yung makausap ko rin yung tatay mo, ano?
Opo. Opo. Hangad ko rin pong matulungan si Papa. Kasi po, sa ano po ngayon, mahirap po yung ano, yung ginagawa niya na pagbuhay po sa dalawa niyang asawa, tapos sa aming mag-asawa po, eh, meron pa po silang anak. Kaya kung ako lang po masusunod, tulungan ko siya magtrabaho. Tutulungan ko po, kaya lang po pinapagalitan po ako sa barangay at may sakit daw po ako. Kung gusto ko daw gumaling, sumunod po ako sa sinasabi nila. Kaya yun po yung ano ko.
Mm,
Di na lang po ako, kahit po nakita ko nahirapan si Papa, wala akong choice kundi yung ano. Pag nakita ko siya naglalakad dyan na may kahoy, na pasok na ako sa loob para hindi ko makitang nahirapan si Papa.
mm. Pero may tanong lang ano ako ano, bakit nahihirapan no yung ama mo ay nagkaroon pa siya ng dalawang asawa?
Yun po, eh ano po yun sa, yung nagkakilala po sila doon sa, ano pa po, Panganiban. Yung una niya pong asawa. Eh nagkahiwalay po yung, ano, yung nanay po nito, tsaka yung, ano, yung papa ko po, nagkahiwalay.
Mm.
Tapos nag-asawa po ulit si Papa. Nakapangasawa siya. Tapos si Papa naman po, eh, ano, kaisa-isahan niya pong anak na babae. Inano niya itong bata. Eh gusto rin nung nanay na ano yun to, alagaan.
Mm.
Ang ginawa ni Papa, itinago yung magnanay ito po, tsaka yung asawa isa. Itinago po siya, ibinahay sa ibang bahay po. Tapos, nagsasama sila nung isa, yung anak niya po ngayon ng isa, ano, ng lalaki.
Mm.
Kaya po ang nangyari po, habang nakatago yung magnanay, parang naano na rin si Papa at ano, nagbibigay siya doon, nagbibigay doon sa isa. Parang naisip niya lang po na ano yun, siguro po kinausap niya yung, ano, yung parehas pong babae para Pag-isay na lang po kasi mas mahirap po yung magkaiwalay sila. Mag-isa lang sila pang nagtatrabaho. Nagagatas yung maliit. Ito po, kailangan din sustintuhan.
Ang ibig mo palang sabihin, kaya niya pinagsama na lang niya dahil dito sa batang babae.
Opo.
Kaya hindi niya hiniwalayan, pati yung ina nito ayaw rin pumayag na ibigay.
Opo. Opo.
Kaya
Oh, ito po yung naging dahilan kung bakit po ano sila ngayon.
nagsama na lang.
Opo.
At hindi naman sila nag-aaway yung dalawang, magkasundo naman sila.
Hindi naman po. Opo.
Pareho silang may suporta.
Opo.
Mm. Sige Marlon, pagdamutan mo muna itong maibibigay ko at sana makabili ka na rin kung ano yung wala kayo.
Opo, sige po. Opo. Opo.
So ngayon, ano masasabi mo sa lahat ng mga nanonood dito? Ano masasabi mo sa akin dito ngayon?
Magpapasalamat po ako kasi na ano po yung sabi ko po kasi sa sarili ko sana magkako may magpunta man itong gustong tumulong sa amin. Kasi may nabalitaan po ako diyan na tinulungan daw po ng vlogger. Eh sabi ko sana may makarating din sa amin para kahit konti makahingi kami tulong. Kaya po ito po ngayon pong ano, andito po ako ngayon sa ano na to. So lubos-lubos ko lang po na ano, sana po kung yung mabubuting loob po na ano, kahit konti lang po na magbigyan lang po si Papang konting negosyo, kahit tindahan lang po, masaya na po ako nun kasi hindi ko na po papayagan si Papang umahon sa bundok. Yun lang po yung ano ko.
O sige Marlon, at ano naman ang bibilhin mo sa ibinigay ko sa iyo? Ano naman yung plano mo? Bibili ka ba ng bigas?
Bibili ko na lang po ito ng bigas kasi nga baka po wala pa yung o nag-order kay Papa, ibibili ko na lang po ito ng bigas.
Mm.
Tapos yung panggatas ko po mga pang ano umaga bukas.
Okay Marlon, ayan, maraming salamat ano, at sana ay makabalik kami dito.
Opo.
Ano, at sana pagbalik namin dito ay nandyan yung ama mo ano, para makita natin yung buong istorya ano, para kasi pag ganito pa lang medyo hinahanap natin yung kwento ano.
Opo. Opo. Opo.
So ngayon sana makita ko yung ama mo, magkita kami para mabuo natin yung kwento at malaman natin kung paano natin tutulungan ano.
Opo. Opo.
Ayun na lang Marlon, ano, kung pwede.
Opo.
Anong araw si Papa mo nandito?
Ano po? Ano po, mga Merkules po andito po yun maghapon.
Miyerkules. O sige, may kuwan ako na. At
Oo, ay, bukas na po.
maganda sana kung nandyan yung dalawang asawa niya.
Opo. Kaya lang po yung isa, mahiyain po yung isa.
Ano? Huwag sabihin.
At ano, ayaw po magpakita nun at natatakot po dun sa unang asawa kasi kasal po siya doon.
Uh-huh.
Kaya ayaw niya po makita siya sa ano.
Okay. Ay, sige. Okay na.
Ayun mga kalingap, at sa ngayon po ano, narinig naman po natin yung anak po ni Tatay Freddy na may dalawa pong asawa ano. At sa ngayon po nga eh, dito po mga nakatira, tatlong babae po dito, tapos sila ni Marlon, yan po, siya po yung anak ni Tatay Freddy. So ngayon po wala yung si Tatay Freddy ano po, at sana pagbalik natin dito ay makita natin po siya ano. At ngayon po ay napaunlakan tayo ni Marlon na ma-interview siya. At yun po, nalaman natin ang story ano po. Pero mas maganda po kung makikita, makakausap natin si Tatay Freddy para malinaw po ang lahat ano mga kalingap. Kaya po hanggang dito na lamang po ang ating video. Maraming po salamat. At siyempre po huwag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate The Vlog at Kalingap Rab, Dodong Ruel. At ang inyo pong likod, Marios Vlog po. Marami pong salamat. At sa ngayon po, nandito kami sa Tuwaka. Malapit na po ito sa Bitukang Manok. Ayun. Ayan po mga kalingap, marami pong salamat.